Ang mga inulan, kahit ulan. Diri na naglaag sa Satay by the Bay. Satay. Satay! Satay! Asa mo manangge? Sa unahan.
Hey everyone! Welcome back to my channel. So it's me again, Miss Joylee. So ang tagal ko ding nagamit tong ano, intro na to. So anyway mga Zay, today is my day off. So ayan, isasama ko na naman kayo mamaya kung saan kami gagala. Kasi mga Zay, hindi ko pa alam kung saan kami gagala kasi kaming tatlo, di ba, nakikita niyo palagi yung mga kasama ko. So, nagdi-decide lang kami pag nakikita na kami. So, walang chat-chat mga Zay, nakikita lang kami sa Lucky Plaza. So, pagkatapos namin kumain doon, doon na kami magdi-decide kung saan kami gagala. Kaya na mga Zay, ngayon ako ay magpe-prepare na kasi anong oras na? Ano na? nine thirty-five na. So, ayan, magpe-prepare na ako mga Zay. So, ito lang yung mga clothes ko mga Zay. Yan lang ang mga clothes ko dito. Ah, mga clothes feeling. Yung mga damit ko. So, siguro ito na lang yung susuotin ko. Ito. Mag-aano naman ako ngayon mga Zay, magfi-feeling estudyante na naman ako ngayon. Diba? So, happy din ako ngayon because it's a sahod day. <laughs> Sahod day, but ito, siguro ito mga Zay, try ko lang. It's a sahod day, but, but may but kasi mga Zay, kasi alam niyo na kapag sahod, oh, padala na naman sa mga dapat ipadala. So anyway mga Zay, magbibihis muna ako mga Zay, tapos mamaya magme-makeup na ako. Siyempre. So ayun na nga, see you later kapag ako ay prepared na. So babalikan ko kayo mamaya. Bye-bye! Hello mga Zay! So ayan, nakabihis na ako. Mga Zay, hindi ko, hindi ko sinuot yung pinakita ko sa inyo kasi pangit siya. Hindi ko bet. So ito yung outfit ko. Ayan. Yan na lang mga Zay. Wala na talaga akong outfit. So binagay ko na lang yung buhok ko ganito. Tapos nag-earrings ako ng pearl. Ayan. So mga Zay, aalis na ako kasi ten to na. <laughs> So magulat na po akong mga kauban dito, no? Dugay kasi Joylee mga Zay. So marami akong appointment ngayon. Daghan ko katuan mga Zay. So before may maglaglag unya mga Zay, naa pa ko'y pangatuan nga appointment. Charot, busy-busy lang. So yun lang mga Zay. See you there. So let's go. Alalabas na naman tayo. <laughs> See you mga Zay.
At ayun na nga mga Zay, finally at ako ay nakalabas na. So kapag ako ay lalabas ng mga Zay, tapos uh, titingin ako dyan sa bintana mga Zay, kapag nandiyan sila magbababay ako sa kanila mga Zay, bago ako papasok, ganon. Then finally mga Zay, nagkita-kita na din kami. So ayun na nga, tapos na kaming kumain. Na hindi sila lang pala kumain kasi busog pa ako. Tapos yung dalawang mga Zay, new sila. So mga bagong ano niya, recruit ko, charot. <laughs> Mga bagong kaibigan ko yan mga Zay. So parang ngayon yun lang sila makikita sa vlog ko. Yung isa is always no yan, charos. So ngayon nga mga Zay is nagplan na kami na pupunta na kami sa ano.
It's my vlog, Dai. Hi po. Hi, vlog! Muna akong new friend. Ah, gwapa kayo.
At alam niyo ba mga Zay, ang babaeng to mga Zay is pareha kaming syunga-syunga. So parang nagka-vibes kaming dalawa kasi syunga siya, syunga din ako. So mga buang kaming dalawa, ganon. <laughs> Tapos ayan mga Zay, naging confident ako sa kanya. Sabi ko, videohan mo ako pagpasok dito sa M R T, sabi ko sa kanya. Tapos ayun naman mga Zay, sumunod naman. Tapos ayun, tawang-tawa ako kasi mga Zay, pareha lang kami ng height nito. Tapos sabi niya, hindi ko nakita yung binivideohan ko kasi ayun oh, ang daming tao. So ayun, tawang-tawa kaming tatlo. Kaya ayun mga Zay, kinuha ko na lang yung camera. So ayun na nga mga Zay, finally nandito na kami sa aming first venue. So nandito kami sa Vivo mga Zay. So ang lugar na to is dito sa Harbor Front. So sakay lang kayo ng Purple Line. So anyway mga Zay, sa gustong pumunta dito until October one lang to mga Zay. So kaya sa mga helloKitty lover dyan na nandito sa Singapore, so punta na kayo dito mga Zay. Ano pang hinihintay nyo? Arat na. Tapos ayun mga Zay, gusto na namin magpicture mga Zay. Tapos umulan. Bakit palagi na lang ganun mga Zay? Every time na talaga na gumagala kami, umuulan. Ano ba talaga to? Siguro blessings talaga, no? So ayun na nga, tingnan nyo yung langit mga Zay, diba? Super dark niya mga Zay. So parang
Today mga Zay na ano may diri ah. So let's go.
So ayun mga Zay, tumigil saglit yung ulan. Tapos ayun, lumabas kami mga Zay. So sabi ko mga Zay, magpipicture na kami doon kasi hindi pa umuulan.
Sa mga helloKitty lovers dyan mga Zay, nga naa diri sa Singapore. So anhin na mo diri mga Zay sa Vivo Harbor Front.
So ayun mga Zay, gusto na namin magpicture dyan. Pero tingnan niyo naman yung mga tao mga Zay, kahit ulan mga Zay. So ayun, ipapakita ko dito yung mga clip ng mga picture namin mga Zay. Mga behind the scene, ganon. Yung mga picture namin na wala talaga. May marami talaga mga pic bombers mga Zay.
So mga Zay, nagpicture lang mi diri sa ulan mga Zay, no. Di ba? Why you so sad?
Tapos ayun mga Zay, umentry na ako dito mga Zay. Mamumoment na sana ako. Tapos ayun mga Zay, natrap ako mga Zay kasi si ate nakaupo dyan kasi nagpipicture siya. Sabi ko na lang, ate take two muna, stop muna. So ayun mga Zay, ito na yung take two mga Zay. So naka-moment na talaga ako this time mga Zay. So tingnan nyo na lang yung moment na ginagawa ko. So ganyan kadami talaga ang tao mga Zay.
O, diba? Kita nyo mga Zay, kahit anong mangyari, entry pa rin tayo kahit ganyan kadami ang tao mga Zay. So anyway, papasok na nga kami dyan mga Zay. At ayun mga Zay, hindi pa nga totally kami talaga na pumasok dyan mga Zay. Umulan na naman. So ayun mga Zay, takbo ng takbo si Akech. Baka maagnas yung makeup ko, charot. Hindi mga Zay, kasi alam nyo, malakas na malakas na talaga ang ulan dyan mga Zay. Takbo na takbo na ako dyan mga Zay. Iniwan ko na silang tatlo dyan mga Zay. Kasi alam nyo, kita nyo sa cellphone ko, ayan. Ebidensya yan mga Zay na malakas talaga ang ulan mga Zay.
Karon mga zay, kaning kusog naman po ng ulan. Girl Scout, nangaon sa mi diri sa kilid. Di ba snack time mo yan? Kusog ang ulan mga zay. Kaon sa mga zay. <laughs> Mapas mo ang kigwa sa oras, laag pa more.
Tapos ayun mga Zay, wala na namang ulan mga Zay. So ayun, lumabas na kami mga Zay at pumunta na talaga kami dyan kang helloKitty para makita na namin si helloKitty dyan mga Zay. Tapos ang nangyari na naman mga Zay, umulan na naman <laughs> mga Zay. Every time talaga mga Zay, lalabas kami mga Zay, umuulan. Ewan namin kung bakit. Tapos ayun, yung kasama pala namin may payong. So ayun na nga, nag-decide na kami na magpipicture lang kami dyan. Then after, last na talaga yan at aalis na kami dito mga Zay. O ayun na nga mga Zay, at ako na mga Zay, at never mind na naman tayo sa ulan mga Zay. So ayan mga Zay, Joylee, good luck. Iinom ka na naman ng Panadol. So Panadol pala yung parang paracetamol sa atin sa Pilipinas mga Zay, o diba? Aaura na naman tayo dyan. Parang walang nangyari, ganun lang dapat. Then after picture, takbo, o diba?
Dito na kami kang helloKitty. Finally, helloKitty. <laughs> Nagsagkit ba? Finally, helloKitty ng Singapore. <laughs> Inulan. Ang mga inulan, kahit ulan. <laughs> Oh, ganon. Flex ko tong pinakamaganda kong bagong recruit. One, two, three. <laughs> Bagong recruit. Apa.
Tapos ayun pala mga Zay, nagpasuyo pala kami mga Zay. Napicturean kaming apat mga Zay. So ayun, papakita ko yung mga picture namin dito.
Aray ko. Wait, wait. Mga Zay, so nangalakaw na mi mga Zay. Guro kami nagpicture dito. <laughs> So saglit lang kami doon mga Zay kasi umulan na naman. So asa asa taon niya?
Mamaya. Garden by the Bay.
Garden by the Bay na pud taron. So Garden by the Bay na pud yung mga Zay. Unta nga di mi ulan nun. Di ba? Sig sop-sop daday kay <laughs> niya. So mga Zay, ano po mi karon diri sa M R T station mga Zay.
Ha?
Mm, walay tao kaayo. Ganon. So, ubanon tanan po ko unsa unsa ang kaganapan nito mga Zay, no?
Basig una siya nga batch siguro.
So isasama ko kayo sa mga kaganapan mamaya doon. So mo ni nang M R T station diri mga Zay.
So ayan mga Zay, second venue natin is dito sa Garden by the Bay. So ito yung last na aming gagalaan mga Zay, but tatlong view ang makikita nyo dito mga Zay. So ayun na nga mga Zay, pagpasok na pagpasok mga Zay, umaura na naman ako dyan mga Zay. At ayan, sinimihot ko yung ano mga Zay, yung flower. Akala ko mabango kegwa, mabaho pala mga Zay. So ayun na nga, at nag-decide na din kami dito mga Zay na kami ay kakain. Dahil mga Zay, hindi nga ako kumain ng lunch mga Zay kasi at that time is busog pa ako. So ngayon nag-decide na sila makakain daw kami dito sa restaurant na to.
So now mga Zay, mga unsa mi dinhi ang mga Zay kay gipanggutom jud na mo
So ayan, makikita nyo dito mga Zay. At ayan mga Zay, pinagtawanan nila ako dito mga Zay kasi serious na serious akong pagkasabi ng satay. Pero ang dapat pala mga Zay, satay.
Satay! Ha? Satay! Ha? Satay bitaw tanawa Zay, ipakita Zay, usa na satay gid.
Tapos pinag... So ayun mga Zay, kayo na ang bahalang mag-decide kung ano, ano nga ba ang tamang pag-pronounce dyan, Bisaya versus English, ganon. Siyempre tayo Bisaya, di ba?
No satay gid no. Satay man jud ito, kailangan jud nimo. Mga on mga Zay, ari na satay, sitay.
O, di ba mga Zay, tawang-tawa talaga sila sa akin mga Zay kasi sabi ko satay. So first serious ko pa nagsabi ng satay mga Zay. Pero parang satay naman talaga kung babasahin sa ating mga Zay. Pero dito pa nga mga Zay, social, di ba? Sitay pala mga Zay. So never mind no, Zay, walang pakialaman, satay ang gusto ko, charot. So ayun na nga mga Zay, pumasok na kami at namili kami sa aming kakainin dyan kung saan kami kakain. So ayun na nga mga Zay. So ayun na nga mga Zay, dito na kami nag-decide sa aming kakainin. So ako mga Zay, in order ko is yung ano, fried rice lang mga Zay kasi six dollars lang. Tapos ayun mga Zay, ang pinagbayad ko is coins kasi super bigat na talaga siya mga Zay. So ang naipon kong coins mga Zay, uy, umabot din ng sixteen dollars mga Zay. O diba, happy happy si ate mga Zay kasi coins ang aming binayad. O diba, ganyan naman talaga ang happiness ng mga cashier, diba? Sino relate dyan? At ayun mga Zay, saktong-sakto pagkatapos namin mag-count ng coins mga Zay, ah, parang ilang minuto lang mga Zay, nandito na din yung order namin. So ganyan lang yung fried rice ko mga Zay. So kapag tingnan mo mga Zay, parang hindi siya masarap, diba?
Mura siya dili lami tan-awon pero pagkaunon na lami. Lami ra siya mga Zay.
So ayun na nga mga Zay, finally at nabusog na din kami. So ayun is, ayan, papasok na kami dito sa mga loob mga Zay. So dito na talaga yung mga view sa Garden by the Bay. So napaka, um, napakalawak niya mga Zay, no? So medyo dito na part is walang tao. So sabi ko naman sa kang ate is, videohan mo na naman ako dito kasi alam mo na Para may entry tayo dito. Oh, speaking of entry mga Zay, walang hiya itong magjowa na to. Sumunod talaga sa likod ko mga Zay. O talagang pinamukha nila sa akin mga Zay. At nag-holding hands pa ang mga kegwa mga Zay. Oo na, may forever na sa inyong dalawa, mga walang hiya kayo. Mamaya mga Zay, malalaman nyo kung ano pang pinagawa sa akin ng magjowa. So anyway mga Zay, never mind muna sa dalawang magjowa na yan. So ayun, nandito na kami sa parang pa-cherry blossom nila mga Zay. Kaya pala mga Zay, maraming pa ganito. So makikita nyo pa mamaya yung mga ibang design. Kasi it's a Mid Autumn Festival here mga Zay. Starts September fifteen until October one mga Zay. Grabe mga Zay, kapag kayo ay nakapunta dito, mai-enjoy talaga kayo kasi super dami ng mga view, mga design mga Zay, kasi nga festival, di ba? So sa mga may anak dyan or mga kids na pupunta dito, super happy happy talaga sila at sulit na sulit. So ayun mga Zay, gusto lang din ako i-share sa inyo ha mga Zay, nga kini nga aura na ako mga Zay is naalaan kog Koreana. O di ba kini nga adlaw mga Zay naalaan kog Koreana kay na datay man gud mga Zay nangutan ako sa isa ka Pinay. So wala ko kabalo nga Pinay siya mga Zay. So nag-English ko mga Zay. Og sa dihang English po siya, wa siya kabantay nga dili ko Koreana, o di ba? Na-prank na ko si auntie. So, ayun na nga mga Zay, balik na tayo sa dalawang magjowa mga Zay. So ito ang pinagawa nila sa akin mga Zay. Ako talaga ang pinagpicture nila mga Zay. Alam niyo mga Zay, tingnan niyo, super sweet ng mga kegwa mga Zay. At ako naman mga Zay, super supportive, o diba? Effort na effort akong mag-take ng picture sa kanila. O sana may forever kayong dalawa ha. Stay strong, charot. Siguro mga Zay, mga pahiwatig na to mga Zay na kailangan ko na talaga, charot. Charot na, chika-chika. <laughs> Anyway mga Zay, I'm so kilig this couple mga Zay kasi mababait silang dalawa. So God bless sa inyong dalawa. Sana ay kayo na in the future. So ayun mga Zay, continue na tayo at dito na tayo sa pa-butterfly. Ayan. O dito tayo mga Zay. Ayan, pa-butterfly ni Singapore here. So super ganda niya talaga mga Zay. Ayan, dyan kami next na nagpicture mga Zay pagkatapos doon sa cherry blossom, ganun. So ako na naman dyan mga Zay, nag-aura-aura na naman. Siyempre, hindi yan nawawala sa akin. Paningkamot versus paninguha na si Joy Dra mga Zay. O diba, nakapag-TikTok pa ako niyan mga Zay. Ganun lang dapat. Tapos ayun mga Zay, ako na ang sumunod na mag-picture-picture dyan. Ayan, aura-aura ako dyan. Tapos mga Zay, super kaba ko, kaakala ko nalaglag yung phone ko.
Doy ang kuan. Ay, ikaw di mo na to. Abi ko na ko natagak zay.
Tapos dito mga Zay, akala ko pictures. Ayun pala, binidyohan ako ni ate. So tingnan nyo ang last na ginawa ko mga Zay, para kong syunga-syunga.
Unsa man ni nga butterfly? Butterfly na next. Yes! Mga zay, murag nahurot na gud ang amo ang energy. No? So grabe po energetic ang akong kauban. <laughs> Energetic zay. <laughs> Murag nalubat na jud mi mga zay, no.
Nalubat na ko eh. Murag wa na.
O na murag ten percent na lang siguro.
Dai man ni color.
Tarong nga tunga-tunga kita mang lipstick dai dito siguro. <laughs> Alay diri ta mo lang ta mang lipstick dai dali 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 ah.
Ay, ko kang buanga ka ba? Ay, Zay, kay kaulan na po day, nagdagom na po ang kalibutan, Zay.
Mga liksa na lang man gani hapit.
Bahala na, Zay, basta kay maka-lipstick ka. Ha? Humana na siya? Oh. Nanawa mong gipambuhat.
Dali lang, lipstick na. Lipstick na ako ni si Snail.
Dali, Zay.
Ayun po to, ikaw butang bi. Uy, kailangan. Duha na lang.
So, ayun mga Zay, ito na yung last na aming pipicturan. So, para siyang um, baby, gano'n na, para siyang nakalutang mga Zay. So, ayan, maliit ng ano ni baby siya, <laughs> charot. Alam niyo na. So, ayun lang mga Zay, nag-aura-aura lang kami dyan. Kasi alam niyo, tingnan niyo naman yung langit. Super nakakawala ng gana. So,
Hello mga Zay, so karon manguli na mi kay gipangkapoy na gid intawon mi, nalubat na nga mo ang mga kuan, among energy lubat na. So yan lang guys, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye Bush. Bye. <laughs> Asa mo manangge? Ha? <laughs>